Kung nakikita nyo mga kasari, damit ko pa rin yan kahapon dahil syempre sa sobrang haba ng aking video is continue pa rin tayo.
Pag
Pagkatapos ko nga kahapon mga kasari mag-refill ng aking soft drinks, ayan, dumiretso naman ako sa pag-aayos ng aking mga paninda dyan sa aking paistante. Kasi nga nung nakaraang araw nag-share ako na mag-aayos ako ng aking mga paninda dahil tingin lang talaga puno pa yung aking tindahan.
Kasi
Pero sa totoo lang mga kasari, madami-dami na rin talaga mga kasari ang kulang dyan sa aking mga paninda.
madi
Kaya kahapon, naglaanan ko na lang talaga ng oras na ayusin para naman sa ganoon makita ko kung ano na talaga yung mga kulang-kulang dyan na mga paninda sa aking tindahan.
pinag
Kung titingnan kasi mga kasari, parang puno lang yung aking munting tindahan at kompleto kung titingnan.
at
Pero kung aayusin ko yan mga kasari, panigurado ang marami ng bungi-bungi dyan sa aking mga paninda at marami na rin talagang mga kulang. Kung dati nga kasi mga kasari, kapag may benta na ako, agad ko nang binibili at nag-grocery na ako. Pero kasi nitong mga nakaraang linggo mga kasari, panay nga talaga ang grocery ko, kaya nakumpleto ko yung aking munting tindahan at medyo naparami yung mga stock.
pero
At ang huling grocery ko nga mga kasari is nung Thursday pa. Kung naalala nyo, nag-share ako na aking mga panindang mga biskwit at mga chichiryang pinag-grocery ko. Yun po yung huling araw na nag-grocery ako mga kasari. Pero nitong pumasok na linggo is hindi pa po ako nakapag-grocery dahil nga, ewan ko ba, tinamaan ako ng sobrang tumal.
ewan
Siguro nga talaga mga kasari dahil umuulan at syempre weather-weather din talaga yung mabenta dito sa aking munting tindahan.
weather
Panigurado ako, hindi lang naman siguro ako yung nakakaranas ng matumal na benta sa araw-araw.
nakakaranas ayaw
Ayoko din kasi mga kasari na panay bili at panay tambak ng mga paninda dito sa aking munting tindahan, lalo't lalo na ngayon na maulan at syempre matumal. Kaya hanggat hindi nababawasan yung aking mga paninda mga kasari, talagang sinasadya ko na hindi na muna ako mamimili at pauubusin ko na muna mga natitira kong mga stock at syempre mag-iipon na lang muna ako mga kasari bago ako mamili para naman nang sa ganon lahat ng aking paninda is bago na ulit.
yung mga
Makukumpleto ko pa kapag nag-iipon pa ako ng nag-iipon ng aking mga benta. Dati kasi mga kasari, kapag may five hundred na ako or six hundred, ayan, kinahapunan, agad ko na agad, agad ko na agad. Ayan, nabubulol na talaga dahil halatang wala nang masabi. Agad ko nang binibili yung aking benta pagdating ng hapon para naman sa ganon, kinabukasan, meron na naman akong mai-rolling or meron na naman akong mapaikot na benta na galing sa aking tindahan.
agad
At pagkatapos ko ang ayusin yung kabilang istante ko mga kasari, ayan, nakita ko marami din pala talagang kulang at syempre kailangan ko nang mamili ng kung anong wala dyan sa aking kabilang paistante na yan. At pagkatapos ko naman dun ayusin, lumipat naman ako dyan sa aking kabilang glass shield. Yung aking mga pabiskwit, noodles, asukal na naman ang aking inayos at syempre tinignan ko na rin kung anong mga kulang-kulang pa dyan sa aking pag-glass shield na yan.
at yung
So pagkatapos ng mga ilang minuto sa pag-aayos ko dyan sa aking istante, pag-glass shield na yan at pag-check ng kung anong wala dyan sa aking munting tindahan, kita ko din talaga mga kasari na madami na rin pala akong mga kulang-kulang na mga paninda dito sa aking tindahan.
so ang
Akala kong puno pa at marami pang stock ang aking tindahan is yung pala Akala ko lang, puro akala, maling akala pala. Uy, ano daw, walang ganon, puro akala, akala, akala mo lang yon. Ayan na nga mga kasari, tapos na akong mag-ayos dyan sa aking munting tindahan at nakita ko na rin talagang marami ng kulang at nilista ko na rin para nang sa ganon, alam ko na ang bibilhin ko kapag ako'y mag-grocery.
Alam.